Hello guys! Naa na pud ko diri sa akong plastada.
Pap, pap, pap.
Daghan na pud kay ta og bulingon.
Tut, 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 tut.
Kapuyo evidence. Kadula tulati ko.
Karon diay dili na pud mga sanina atong unahon.
Adula na adula.
Unahon nato ang mga kurtina kay para taguan ang mga
Labayaw. Dula atilaw.
Oh, ikaw na, ikaw na.
Ha?
angay taguan.
Ikaw na.
Lakaw.
So kani pud akong mga tuwalya.
Na.
Okay pa man siya, carry pa. So diri sa dito di kay lisod nangitngit ra ba ni akong pwesto. Naa pud tay isa ka bakat day nga naghulat oh. Waiting na sa isa ka bakat guys, pero unahon sa nila ako akong kortina oh. Hmm. Kay mo ni siya ang nahitabo katong gipang guba pa namo ang ang giguba pa ang balay. Na ano ni siya na naumo sa tubig sa gawas and then nainani siya og kalumpong. So ato siyang humulan sa og Zonrox and ay ato siya kuskusan. Again, kusuhon na sad nato siya. Kay wala pa man na itong washing. Pride bar, baka naman. Pride bar, <laughs> pride powder. Pride powder niya, bar dahil ng kuskus. Ano ko maglaba. Kay para yun. Then, Zonrox Color Safe. Yan. Shake, shake muna. Tapos, ato na siyang i-halo sa tubig. And, pwede ra gud ka maggamit dani kay curtain man, pero samot siya ka kuspaw. Pero sa tama na mawala ang mga bakterya. Pero gamay ra kay humot man gud og Color Safe. Perfect gyud siya sa mga humol-humol, labi nag color. So, magsugod na sa ta sa atong adventure. <laughs> Adventure sa labada. So, mao na ni guys ang new normal. Every other day naa tay labhonon. So, mao na inyo abangan <laughs> atong labhonon.
Actually, daghan na kay kog nalabhan pero murag di magkahurot ang mga bulingon. Just like this. Oy, nani nga. Na siya og gitalumtom na bitaw siya. So, ang ending gid na kailangan mo siya ibabad. Zonrox or Color Safe. Katong pangkuan gid siya kay uy na kayo. Sayangan sad ko sa kortina kay kung ako sa ni siyang ilabay. Instead na ilabay, ako na lang siyang labhan kay para magamit pa kay pag kay pampalit. So, ang kwartahan ba? Yayamanin. So, yan ni siya guys. Ato lang sa siyang daginuton. Okay? Actually, kailangan ako duha to duha, duha ka parisan. Pero kay dire sa hayhayag kakayo, babutangan ako dira diri sa kaning akong exit. Sure, exit. Diri sa akong kuan pertahan sa exit dito sa lababo, ah, sa abuhan. Kay hayag kaayo. Nya mosulod ang mga manok. Wa pa man mi palit sa kuan, yayamanin door. So kortina lang sa gid ta. Pabor gid sa ato kay daghan tag kortina no. Kani pud siya, dugay na kay ni siya, mga fifty-eight years na ni siya diri sa atoa. Pero di na daw talagsa ra nako siya magamit. Isa man siya sa na abandon dito for how many days, weeks. So ako na lang siya siya i-appeal. Then kani siya akong curtain, lababo curtain nako siya dadtong Christmas. Unya karon kay naa naman ko'y lababo diha, bago lang lababo ko. So kailangan na to taptapan kay para makita ko ng ubos. And this is my curtain sa taas. Ang sulagi. Siguro diri sa nang si James kung yan. Ang suhan man niya. Ako ra mong gibutang diri sa kuan ubos kay pagkuan ako dito ng ulana niya. Itambak na ako diri kay ako lagi giplanuhan lagi nga labhan na nako insigida. Nga kay daghan pa betag mga extracurricular activities sa sulod. Dili na nato ma ato tanan mga buluhaton. Napakahinloon dito sa sulod ug tiluonon. So mao sa gini nako ako mga labunon kay para igo pagkahapon. Maisa na to kilo. Pero buhok siya ang sulod. <laughs> Murag diri nang murag katuning naiyan ka gayon na. <laughs> Ikaw, ako ginang labahan karon kay yung plus one ako na yung dryer. Okay man akong dryer pero ang washing guba. So, butangan na nako siya color safe. Gamay nga Zonrox para pawala sa bacteria o para pahumot ko ng color safe. Hmm? Hmm, humot siya. Kung baho nga ang so, nawala na.
Ayan ko lang din sa ina. Nani kadaghan akong bulingon matag adlaw. May man mo dira, kay daghan man mo kwarta, para may mo washing. Diba? Muna siya akong sanipa, pero kay na may sobra, mo na yung sobra ako nang gihimong padanan. Ambi akong brush, be. Tuod day lab, palihog ko lab. Kato na lang brush dito sa kuan. So, mana akong abuhan guys. Dari na sa taman. Hinay-hinay na punta sa sulod. So, akong brush di ay. Iya man yung brush kay nasa abuhan. So, actually, limpyo man niya kay katura yung gibrush siya ng kahoy ba nga. Kanang nay abo. Kay aron pag kintal, mapilit gyud ang kintal. So, multitask na ako ang brush. So, guys, thank you so much kay nag one million na mo ang TikTok ni Daines. Thank you kaayo sa mga nag-follow sa among TikTok account. Almost eleven thousand na pud ito ang followers dito nga site. Sa wala pa ka-follow, please do follow kay nanam yung mga update na pagbag-o. So, nagsayaw ko ganina. Chika lang dito ko. Salamat, sign of appreciation ng dito nag one million bisag wala pa income. Padayon ka buhat og vlogs. So, chika ra kay ko karong adlaw no. So, as usual guys, ako lang gyud ang gamitan og brush kay di na ko gusto nga malata akong kamot dahil pride. Nya kay ganahan ko sa Pride kay barato ra. So, inani lang gyud. Simple lang sa gyud ng brush. <clears throat> La palihog di ko dadto akong balde nga puti. Lagi ko assistant kay di pwede nga tindog-tindog. Labadami curtains. Actually kani akong pang Christmas curtains kay all season na ni siya. All season. Gaway kapulo.
Ah. Nadere.
Thanks. Sakto yun yung gingon ko iya. Ang laban ako.
Come on. Ha? Dili ako kapag dulay la kuya ka. Ikaw dito ka kay nang laba ko diri. Karon ako itap-tap diya sa kuan lababo. So yun lang guys. Thank you for watching. Till next vlog. Till next labahin. Thank you, thank you so much sa lahat na nag-follow sa TikTok. Bye!